Ito ang Bucana Davao River Bridge Project. So nakikita natin malapit na matapos ito, nitong tulay na ito. Ngayon naman, patungo naman tayo dito sa may Roxas Extension. Update tayo dito, tingnan natin yung sitwasyon. Kasi ito yung inaasahan na matatapos dahil sasabay ito sa may Davao Coastal Road, Bucana. So update tayo. So tara, let's go!
안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복해서. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So ngayon, patungo tayo ng Roxas Davao Coastal Road. So update po tayo. So tara, let's go! So ngayon, no, patungo po tayo sa Roxas Davao Coastal Road. So update po tayo dyan sa may exit point ng Davao Coastal Road. Kasi yung Davao Bridge Bucana, tapos na yung ginawang tulay. Maaaring sabay ang Davao River at ang itong Roxas. Kasi ito yung next bubuksan sa motorista.
May nagsasabi, no, yung construction natin dito sa Davao City, mabagal daw yung paggawa, no. Okay lang bahalag mabagal, basta yung proyekto na ginagawa pulido, hindi kinulang yung bakal, hindi kinulang yung semento, hindi rin kinulang yung mga Sitpile, at matibay kahit na mabagal. Kaysa yung ginawa doon sa Manila, yung flood control, manipis yung semento, kulang sa bakal, manipis pa, at kinurakot pa yung pera natin sa bayan, no. Kaya okay lang mabagal yung proyekto dito sa Davao City. At least matibay at pulido, kompleto yung bakal, kompleto yung semento. Okay lang, basta at least maganda yung kalabasan sa proyekto ng Davao City.
So ito na yung banda niya, yung may hukay, tapos nilagyan ng mga Sitpile, no, palibot nito. Box culvert idudugtong doon, no. So ito na yung sitwasyon, no. Ito yung nadagdag sa nagawa dito, no. High view ang gumawa nito. So pulidong-pulido yung gawa nila dito. Kahit na mabagal, okay lang, basta pulido lang. Hindi yung kinulang. So yung banda doon sa may yung hinukay nila doon, no. So nilagyan na nila ng mga Sitpile yung palibot niya. At ito yung Roxas Avenue, yung palabas, no, Davao, galing sa Davao Coastal Road. So yun, hanggang dito lang yung update natin. Please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po lang ako ang Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.